Patuloy ang pag-ensayo ni Kafka upang palakasin ang kanyang mga binti. Ayon kay Hoshina, ito ang susi sa squadron-style combat technique, at ang unang hakbang ay kailangang ma-memorize ng kanyang katawan ang limang pangunahing galaw. Habang nasa kalagitnaan ng kanyang training, na-sprain ang kanyang paa at napasigaw siya sa sakit. Nakita naman ni Kikoru ang teknike na ginagawa ni Kafka, at tinukso siya na dapat niya itong gawin ng perpekto dahil wala naman siyang kahit anong weapon na magagamit. Dagdag pa niya, pamilyar siya sa teknikong iyon dahil araw-araw itong ginagawa ng kanyang ama. Dahil dito, mas lalong ginanahan si Kafka na magpatuloy sa ensayo. Bilang pagkilala sa kanyang pagpupursige, ibinigay ni Kikoru ang kanyang cellphone kay Kafka at sinabihan siyang kamustahin ang kanilang mga kaibigan dahil matagal na rin mula nang huli silang magkausap. Sa loob ng kanyang kwarto, nakaupo si Kafka at nakatitig lang sa kanyang cellphone. Matagal siyang nag-isip kung paano niya sisimulan ang pagkamusta, dahil mahigit 2 buwan na ang lumipas mula nang huli silang magkita. Alam din ng lahat ang kanyang lihim na siya ang Kaiju number 8, kaya mas lalo siyang nag-aalangan. Pagkabukas niya ng cellphone, bigla siyang napatayo ng sunod-sunod ang tunog ng mga notification. Nang tumigil ito, nakita niyang may 503 unread messages. Napahinto siya at nagdalawang isip kung bubuksan ba niya ang mga ito, dahil hanggang ngayon ay inilihim pa rin niya ang katotohanan tungkol sa pagiging kaiju. Bigla na lang may tumawag. Nataranta siya at aksidente itong nababaan nang makita niyang si Reno pala ang nasa kabilang linya. Maya-maya ay muling nagring ang phone at si Iharu naman ang tumatawag. Sinagot niya ito, ngunit laking gulat niya nang marinig na si Reno pala ang gumagamit ng cellphone ni Iharu. Halata ang pagkadismaya sa mukha ni Reno. Galit nitong sinabi, bakit kapag si Iharu ang tumatawag ay sinasagot niya agad, pero siya ay binabaan. Nauutal-utal si Kafka habang nagpapaliwanag. Dito, diretsong tinanong siya ni Reno kung bakit hindi man lang siya nagparamdam sa loob ng 2 buwan. Kahit na kinuha sa kanya ang kanyang cellphone, sana raw ay gumawa siya ng paraan. Aminado si Reno na nag-aalala siya, kahit na halatang nahihiya siyang sabihin ito. Humingi ng paumanhin si Kafka at inamin ang totoong dahilan, natatakot siya. Baka raw hindi na siya muling tanggapin bilang bahagi ng 3rd Division, at baka katakutan siya ng lahat kapag nalaman nilang siya ang Kaiju number 8. Bigla namang sumabat si Iharu na nasa tabi ni Reno. Sinabi niya na totoo, natatakot sila, pero hindi ibig sabihin ito na hindi na nila gusto si Kafka. Idiniin pa niya na nakita mismo niya kung paano isinugal ni Kafka ang kanyang buhay upang iligtas ang base. Mariin niyang sinabi, kung nakita namin ginawa mo yon, paano mo maisip na hindi ka nakabilang sa amin?
Kinuha ni Reno ang cellphone at mahigpit na sinabi kay Kafka, "Magtiwala ka naman sa amin." Naiwan na tahimik si Kafka matapos marinig ang mga salitang iyon, halatang tinamaan ng bigat ng kanilang katapatan at pagtanggap sa kanya. Dumating si Kikoru upang sunduin si Kafka para sa kanilang afternoon training. Ngunit pagharap niya, laking gulat niya nang makita si Kafka na umiiyak. Mahigpit ang hawak nito sa kanyang cellphone, at malinaw na puno ng emosyon ang kanyang mukha. Naluluha siya dahil nabasa niya ang lahat ng mensahe mula sa 3rd Division Unit, mga mensaheng puno ng pag-aalala at suporta para sa kanya. Makikitang pilit pa ring lumalaban si Isao Shinomiya kahit halos nasa hangganan na ang kanyang katawan. Ramdam niyang unti-unti nang bumibigay ang kanyang lakas at napagtanto niya na hindi niya na kayang ipagpatuloy pa ang laban. Kasabay nito, sabay-sabay na naglitawan ang mga kaiju sa iba't ibang lugar, sa kabundukan, sa train terminal, sa gitna ng lungsod, sa karagatan, at maging sa expressway. Nagdulot ito ng matinding kaguluhan at pangamba. Sa loob ng command center, galit na galit si Nogizaka habang binabanggit na mayroong 14 unresolved kaiju incidents sa nakaraang buwan. Napansin ni Hoshina na kakaiba ang pattern, biglang nawawala ang mga kaiju sa oras na dumarating ang Defense Force. Lumabas din sa isang surveillance footage ang nakakagulat na imahe, isang kaiju na ginaya ang anyo ni Kikoru. Dahil dito, sinabi ni Hoshina na posibleng isa itong senyales ng isang paparating na mas malaking sakuna. Mabilis namang nagbigay ng utos ang kalbo na opisyal. Ayon sa kanya, kailangan nilang maghanda para sa nalalapit na panganib. Inulat din ng isa pang kalbo na nahati na nila ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan, nakapaghanda na ng backup generators, at pinalakas na ang depensa ng bawat lungsod. Kasabay nito, iniutos na lumikas agad ang mga sibilyan. Nagbigay din ng update ang scientist, dinisable na nila ang seal ng number 1 suit bilang kontrahakbang, at kasalukuyan itong ino-optimize para kay Narumi. Para naman sa iba pang kaiju weapons, mayroon na ring mga potensyal na kandidato na pinag-aralan. Sa mga natitirang oras ng kanyang buhay, ramdam ni Isao Shinomiya ang unti-unting panghihina ng kanyang katawan. Sinabi niyang nanlalabo na ang kanyang paningin at halatang hindi na niya kinakaya ang laban. Sa mabigat na tinig, inamin niyang wala na siyang magagawa kundi ipaubaya ang kinabukasan sa bagong henerasyon, kina Narumi, Ashiro, Reno, at sa iba pang kabataang mandirigma. Idinagdag din niya si Kafka, at higit sa lahat, ang kanyang anak na si Kikoru Shinomiya. Bilang huling habilin, mariin niyang winika, iligtas ninyo ang kinabukasan ng bansa. Dinala ni Narumi si Kikoru sa isang espesyal na silid kung saan nakalagak ang Kaiju Weapon No. 4.
Tahimik itong nakapreserba, naglalabas ng bigat ng kasaysayan at kapangyarihan. Dito sinabi ni Narumi kay Kikoru na ang unang dapat niyang gawin ay masterin ang sandatang ito. Ipinaliwanag niyang naangkop ang weapon hindi lang sa kanyang pangangatawan, kundi pati na rin sa kanyang sariling katangian. Dagdag pa ni Narumi, ito rin ang parehong weapon na ginamit ng kanyang ina sa pakikipaglaban, ang sandatang nakapagsupil at nakapuksa ng napakaraming kaiju. Mariin namang tumugon si Kikoru. Buong tapang niyang sinabi na ipaghihiganti niya ang kanyang ama, sabay hiningi ang gabay ng kanyang yumaong ina. Habang nakatitig siya sa kaiju suit, dama ang bigat ng kanyang pangako, at ang apoy ng kanyang determinasyon. Sa tindi ng tensyon sa ginaganap na training nina Captain Narumi at Kikoru, napaakala ang isang scientist na nagaganap ang isang lindol. Ipinaliwanag pa niya sa kanyang kasamahan na araw-araw nilang isinasagawa ang ganitong klase ng pagsasanay, isang matinding laban sa pagitan ng dalawang kaiju weapon wielders. Samantala, makikita ring abala sa kanilang training ang iba pang miyembro ng Defense Force. Pinagbubuti nila ang kanilang pagtutok at pagbaril upang higit pang mapalakas ang kanilang combat effectiveness. Sa kabilang bahagi ng training area, sinubukan ni Kafka ang kanyang lakas. Sinuntok niya ang boxing pad na hawak ni Hoshina ng buong puwersa, at sa lakas ng impact ay bahagyang napaatras si Hoshina. Masayang ipinagmalaki ni Kafka ang kanyang ipinakitang progreso, at bahagyang nagyayabang pa sa harap ng kanyang instructor. Ngunit nang si Hoshina na ang sumubok, ginaya nito ang isang maalamat na teknik, ang one-inch punch na kilala kay Bruce Lee. Sa isang iglap, napalipad si Kafka mula sa lakas ng suntok. Habang nakahandusay, sinabi ni Hoshina na marami pa siyang kailangang matutunan. Umakyat si Kafka sa rooftop upang kainin ang kanyang lunch. Ngunit laking gulat niya nang makita si Mina roon, dahilan upang agad siyang umalis dala ng kanyang hiya. Hindi niya alam na napansin pala siya ni Mina, at tinawag siya nito, "Halika rito." Bagamat nag-aalangan, lumapit pa rin si Kafka at naupo sa tabi ni Mina. Tahimik na nagmasid si Mina at sinabing kapag nakapwesto siya sa lugar na yon, pakiramdam niya ay napakatahimik ng mundo, parang normal lang ang lahat at walang kaiju na nabubuhay. Ngumiti si Kafka at sumang-ayon sa kanya. Nagbalik tanaw si Mina sa kanilang nakaraan. Naalala niya ang isang insidente noong bata pa sila, kung saan, nang tumunog ang alarm, si Kafka ang unang tumakbo papunta sa kanya. Inamin niyang medyo nakakahiya yon, ngunit agad namang sagot ni Kafka na sa panahong iyon, si Mina ang vice captain ng Kafka Division, at natural lang para sa isang captain na mag-alala sa kanyang kasamahan.
Ibinahagi pa ni Mina na kahit natatakot si Kafka noon, pinipili pa rin itong ngumiti upang gumaan ang kanyang pakiramdam. Kahit pa biglang magpakita ang isang kaiju, kaya nitong lumaban, at dahil dito ay nawawala ang takot niya. Dagdag pa niya, hanggang ngayon ay hindi nagbago si Kafka, siya pa rin ang taong nagligtas sa Tachikawa Base. Tumayo si Mina at buong tapang na sinabi, "Lumakas na rin ako. Hindi ko na kailangang magtago sa iyong likuran. Kaya huwag mong akuin ng mag-isa ang bigat na dala mo. Di ba, pinangako natin noon na papatayin natin ang lahat ng kaiju?" Ngumiti si Kafka at sinang-ayunan ang sinabi ni Mina. Ngunit makikita ang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. Napansin ito ni Mina at marahang sinabi, "Hindi ka pa rin nagbago. Ngumingiti ka pa rin kahit na natatakot ka na." Nilapitan ng dalawang lalaki ang isang babae na tila nag-iisa at may hinihintay. Sa paraan ng kanilang pagtatanong, halata ang masamang balak nila. Ngunit nang humarap ang babae, biglang nag-iba ang lahat. Namumula ang kanyang mga mata, at makikita ang mga ugat na bumakat sa kanyang ulo. Unti-unti itong nagbago mula sa anyong tao patungo sa isang nakakatakot na kaiju. Sa isang iglap, umatake ito ng walang pag-aatubili. Sa napakabilis na galaw, sabay-sabay niyang tinuhog ang mga tao sa paligid gamit ang kanyang matatalim na appendages.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.